Ano nga ba ang misteryong nakabalot sa Diplomat Hotel sa may Baguio? Tungkol ito sa isang grupo ng mga tao na gumagawa ng mga crime investigative documentaries at dito nga sila mapupunta sa Diplomat Hotel. Pagpunta nila dito, ang goal lang nila ay mag-overnight doon tapos ikukwento nila yung history ng lugar na to, pero hindi yun magiging madali. Dahil sa pagdating pa lang nila doon, may mga mararamdaman na silang mga hindi maganda at makikitang mga kung ano-ano. Mga susunod na oras na nandun sila, mas lalala pa yung mga bagay-bagay nang meron silang malaman ng mga sikreto ng isa't isa na makakaapekto sa mga utak nila. Naman dito nila kakailanganin matapos yung ginagawa nilang documentary bago pa sila tuluyang hindi na makaalis sa lugar na to at tuluyang malamon ng mga multo. Title ng movie, The Diplomat Hotel twenty thirteen. Lang ata yung horror movie na tawang-tawa ko. <laughs> By the way, may sipon pala ako so huwag nyo na itanong. <laughs> Buong movie habang nanonood ako, nasabi ko na lang, ha? Simulan natin sa mga napakakonting nagustuhan ko. Kung nagustuhan is yung premise ng film na merong gumagawa ng isang film na nakakatakot sa isang nakakatakot din na lugar, tapos may mga mangyayari sa kanila ganon like very Blair Witch na maganda sana kung ganon yung pagkakagawa nila eh. Kaso hindi. Kung nagustuhan dito yung mga performance nila Mon Confiado, nila Arthur Acuna, sila Joel Torre, na maganda naman yung performance here, but the rest, eh. Partida na yon, sobrang saglit lang na Joel Torre dito. Parang mas matagal pa ako umihi kaysa appearance niya dito eh. <laughs> Ayun lang yung mga nagustuhan ko. Ngayon naman, yung mga hindi ko nagustuhan. Simulan natin sa story na sobrang gulo at kung saan saan napupunta. I'm a fan of plot twist, alam nyo yan, pero yung mga twist dito, hindi nila sineset up sa simula pa lang. Ang nangyari, wala naman masyadong point and effect yung mga twist dito kasi hindi naman nakapag-invest yung audience doon sa may twist, lalo na kung biglaan lang nilang pinasok. Siguro kung ginawa nila tong found footage na mala-Rec or Gonjiam, baka mas nag-work pa yung film. Kaso ginawa nilang dramatic in some sense na hindi na bagay sa lugar kung saan nila to ginagawa. Kasi nasa Diplomat Hotel naman na sila eh, and may mga nangyari naman talaga masasama dito. At least sana, kinonekta nila yung mga scares and horror dito sa movie na to na may experience ng mga characters and hindi yung parang ginamit lang nila yung Diplomat Hotel na parang creepy location lang. Kasi hindi naman to basta-basta creepy location lang, so sana ginamit nila yung history nito and doon nila pinaikot yung story mismo. Marami ding nangyayari sa may movie na doesn't make sense, dagdag mo pa yung horrible sound design nila and also yung pagka-cut nila between sequences. Sobrang abrupt pa ng mga cuts nila dito and unrealistic yung galaw ng mga characters for me, and sobrang lousy pa ng acting na sobrang nakaapekto sa overall quality ng movie mismo. Actually, nagulat nga ako eh kasi ang stock ng cast nito and parang mostly ng budget napunta doon sa casting. <laughs> Marami sila mga veteran actors and newbie actors, but sadly, most of them hindi ko talaga nagustuhan yung performances nila.
Yung halatang kabisado or yung pagsasalita nila halatang nagbabasa ng script. Tapos yung acting talaga, napapaisip ka kung pinag-audition ba yung ibang mga cast dito. <laughs> So yun, at the end of the day, opinion ko lang naman to and available naman to online so kayo na yung humusga. <laughs> So ayun, ang title ng movie, The Diplomat Hotel, at ang torta rating ko ay one out of ten.